Eh, si ate po ba pinakamalakas sa inyo? Ah, ito si ate. Shout out kay ate na naka-giant. Ang lakas. Ano masasabi mo sa ano, sa scramble?
Ah, ito ang original ng milk tea.
Ah,
O, panahon ng elementary to.
batang nineties.
Batang nineties.
Yun, shout out sa mga batang nineties diyan. Yo, mga katropa, magandang umaga. Uh, kalalabas lang namin sa trabaho. Uh, magra-ride kami ngayon. Uh, kaya ulit kami ng revpal. Uh, hinihintay lang namin yung ibang mga kasama namin. Uh, siguro mga six thirty ride out na kami. Pag nakompleto. Yun, uh, ang mga katropa, doon sa mga ano, sa mga hindi pa nakapag-subscribe sa channel ko, ano, subscribe na kayo. Yun. Ah, uh, pa-support po mga katropa. Maraming salamat. Yun mga tropa, ride out na kami. Yun. Ah, uh, six thirty. Ito na kami sa ano, sa revpal. Ali lima. Walo kami mga katropa.
Totoy laka.
Palaka. Bibili ng tubig at sumay na ako titigil.
Yun. Perfect. Ano ba? Nauho na ba? Oh. Let's go. Dito tayo mga katropa. Itong Marcos Mansion. Lapit na tayo umakyat mga katropa. Dito na tayo sa paanan ng Marcos Mansion. Nandun. Dito na yung Marcos. Ang ganda dito mga katropa. Bagong tabas. Mga katropa tayo na maagang nakaakyat. Kaya atan time na. Yun. Ahon din. Hirapan mga katropa. Ang bigat! Woo! Marcos Mansion. I miss you. Hey, nakyat din kita ulit. Ay mga katropa. Hmm. Dito na tayo kay Mami Tess Bike Stop mga katropa. Magandang umaga.
Nililinaw ko lang kasi puyat kami.
Ah, kaya pala. Ang Mondinisin ba?
Menu.
Dalawang grupo ba kayo? Mondinisin ba rin kayo?
Opo.
Eh di ba nga ang grupo, yung isang Mondinisin na yung isang ipon-ipon pa lang.
Ay mga katropa oh. Naiwan pa rin dito sa kainan ni Mami Tess yung bakas ni Ulysses.
Ano ka ba? Yung kabilangan side eh, bumigay na rin yun.
Ayan oh, nabakbak yung bubong.
Naibalik ko lang. Naibalik. Ito kasi nilipad na talaga eh. Yung itong kabila, nabalik namin.
Transparent talaga mo, mami.
Ah, meron ding nilipad dyan.
One ten, sir.
Malakas talaga ang bagyo dito mga katropa sa ano, sa Kasili.
Dahil hindi bumalik.
Tanggal yung bubong ni Mami Tess oh.
Sa upuan yung puputulin ko yan eh.
Ako nga, tatayo doon sa ano. Wala na, ganun ako. Puti.
Ako, ako,
Sumayad ba? Sumayad?
Ha?
Sumayad?
Ito ka itlog ko eh.
<laughs> Huwag na dinabasag.
Alay dyan. Nagpalit kasi ng bisikleta.
Si Sir Marvin, lagi nag-iisa.
Oo, eh ano kasi?
Eh, sa hindi mundo yata si Sir lagi nag-iisa eh.
Hindi, tututin yun.
Nandito, nandito ba kanina?
Nagpunta lang sa kapo, nung araw.
Nagpapalakas yun.
Nagpapalakas yun.
Nung, ma- nung Martes yata.
Hinahabol si Melchor. Eh, yung lakas ni Melchor kasi, ano, hindi pangkaraniwan.
Kaya na daw niya si Mentor, sasabay na.
Ayan, sasabay na yan pagka naging kasing lakas. Kaso nagkasgasan yung R D. <laughs>
Nung Martes?
Oo, pa.
Inabutan ko ron.
Ah, magkano na lang value ng bike mo ngayon?
Bike ka ba Na.
sixty na lang, nabawasan ng five thousand.
Libo minus five thousand.
Pambihira, oh.
Jobe, ginasgasa eh.
Kape tayo mga tropa.
Ayan o.
Anli kape dito kay Mami Te.
Ano sa box? Bago yan?
Bago yan akong binili. Tie up sila eh. Yan ang almusal mga katropa, sisig at kapusong kanin plus kape. Alright.
Sandali lang, sandali lang anak ha. At may na lang ha. Sandali lang ha. Sasabihin ko sa loob yun eh.
Okay, ano?
Inay, sabihin mo nga isang hotdog rice ha.
Ilan ba? Ito, tapa ba ito?
Rice, oo, ito lang. Anak, sandali lang ha.
Ilan ba tapa?
May, may, may nauna ko.
Tapa ba? Ano, ano? O, tatlo ba tapa?
Ay, niluluto na ho. Ay, niluluto pa.
Ay, sorry po.
<laughs> Aapat ang aking ka lang doon eh. Sunod-sunod na yan.
Tapos na magalmusal mga tropa. Akit pa ba tayo?
Yes!
Oo daw. Akit daw kami. Ah! Akit muna kami sa revpal mga tropa. Let's go to Chacha! Akit tayo mga tropa. Sama si Arts, Arts Bikers T V.
Magugulo ang bulbul ng mga are. Sabi hindi aakyat.
Ngayon eh, kung kailang kumain kami ng tiga-tigalawang kanain, tsaka magyayang makyat. Ano gan trabaho yun?
Oo nga eh.
Kabigat tuloy. Kabigat tuloy na rin.
Ah, huli natin.
Tara. Ha?
Wala na yung taro.
Mga katropa, may nakakasabay tayong mga chika babes na malalakas. Aahon ng revpal.
Naka-vlog po ba kayo?
Konti po. <laughs>
Yeah, ayaw ko yung
So,
Try namin akyatin yung Tagaytay.
taga saan po kayo?
Barangay Loma po kami.
Ah.
Yung biker.
Ah, okay. Malalakas yung membro. <laughs>
Ay! Talaga ba?
Shoutout kila, shoutout kila ate. Lalakas oh.
Parang gusto ko nang bumalik. Pero ba, Revpal? First time eh.
Ano yan? Eh, si ate po ba pinakamalakas sa inyo?
Yan,
Ah, ito si ate.
Hindi ah.
Shoutout kay ate na naka-giant. Ang lakas. Ayun oh. Binibasic yung ano oh. Basic yung ahon. Shoutout kila ate, lalakas. Bibihira babaeng umakyat dito. Last na po ito, last na. Kung babalik.
Shoutout nga pala yung nakakulay blue.
Yun. Lalakas nila. Nila ate. Whew. Yun.
Alam ba ba, kuya?
Mga katropa, naiyaon din. Kaya naman. Tiyaga din, tiyaga. Tayo mga katropa tayo dito. Taga saan kayo kuya? Sa Rosa din lang. Ay, sa kuya. Shout out. Ay, kuya, madalas ko makita dito yung nagsosolo eh. Kuya.
Shout out sa ano, Nuvali Senior.
Nuvali Senior. Shout out sa inyo. Nuvali Senior. Peter Pan T V po. Peter Pan T V. Apo. Kami shout out kayo kuya.
Ah, shout out sa
Asawa mo,
sa Nuvali S R Team.
Yun.
Tuloy tayo sa Sabado.
Sir, ruta sir.
Nyugan, Nyugan.
Saan yun sir?
Ah, gawing Laurel.
Oh, malayo. Yung sa may simbahan ba ito yun ba yun sir? Lampas pa. Malayo nga. Yun, shout out. Ito, marami. Katropa.
Basta weekdays na lang siguro, mahirap.
Oh, shout out Peter Pan T V.
Kaya, shout out.
Mga shout out saan?
Morning.
Shout out sa mga fuckboy.
<laughs> Kaya, kuya.
Hello!
<laughs>
See you next time, boss.
Nice, nice.
Nice. Ayos. Diretso na. Sige. Habulin ko kayo. Sige, kuya. Akit muna kami. Okay, okay. Ride safe, ride safe, ride safe. Ingat po kayo pagbaba. Dito kami sa ano, All is Well. Kainan. Bulaluhan. At the same time, core. Shout out sa mga katropa natin.
Yung mga...
Open ko. Sabi, shoutout to daw.
<laughs> Ano? Ano masasabi mo?
Sulat, sulat.
<laughs> Sulat. <laughs>
Ayos. Ah, okay, sa wakas.
Ayos. Alam nyo.
May three K, malaki. Sampalok na kayo.
Effortless kay Melchor eh.
Kaya nga. Busy.
Easy. Binasic mga katropa. Lalo naman kay Nino, nung nakakita ng chicks, ganadong ganado. Ang bihira.
Iniwanan.
Nagpi-free will sa ahon eh. Yun, shoutout dun sa dalawang babaero, tsaka dun sa isang matino.
Mabilis talaga.
<laughs> Ano? Ano masasabi? <laughs>
Shoutout na lang sa girlfriend ko. Laging nagpapa-shoutout.
Sabihin mo kasi pangalan. Eh, baka sabihin eh, marami kang girlfriend eh. <laughs> Ikaw, baka may girlfriend ka eh.
Pa-shoutout din sa ex niya.
<laughs> Ayun oh, may manlilibre. May manlilibre oh.
Hindi, sa akin na lang yan.
Ito mga katropa, may, may manlilibre oh. Sino ba yung ano?
Ay, Sandano!
Sino ba yung manlilibre dito?
Ito, si Angme.
Ano ba kaya?
Oh, elementary, scrap
Scramble. Ah, yan.
Pinapanood ko pag ginahalo.
Oo.
Ay, hirap, boss.
Yun yung ano eh.
Milk tea, milk tea pa kayo. Ito lang ang
Ay, shoutout kay Kuya.
Ay, ba't di kaya po tayo doon?
Bente isa.
Buta baka mahagip kayo rito. Okay lang?
Si Kuya siga dito eh.
Milk tea, milk tea pa kayo.
Ano masasabi mo sa ano, sa scramble?
Ah, ito ang original ng milk tea.
Ah,
O, panahon ng elementary to.
batang nineties.
Batang nineties.
Yun, shoutout sa mga batang nineties diyan.
Ito, ito lang katapat ng milk tea nyo.
Kung hindi niyo inabutan yung scramble ng araw, ito yun, yung milk tea ngayon.
Ito yung Go.
Oh, ngayon pasago-sago pa kayo.
Sa milk tea, milk tea pa kayo.
Ngayon, kami scramble lang.
Saan?
Yan lang ang afford eh. <laughs>
Ah, shout out lang sa team ko, ano, Team Takbong Pogi, Angkor.
Yun, angkor, angkor. Ayun. Ang pangalan mo, sir?
Makmak.
Mak, Mak, ayun.
Shout out sa team team, team Takbong Pogi.
Okay. Akit ka pa, sir?
Bakit pa?
Sige, ingat, ingat. Thank you. So, mga katropa, pauwi na kami. Ah, dito na kami sa baba ng Marcos Mansion. Oh, nagtabas dito mga katropa. Shout out sa mga naglinis dito. Ang gagaling nyo. Salamat kay Patty. Di tayo pinahiya sa revpal. Yun oh. Improvise fender. Buntot pusa. Yun oh, ganda dito mga katropa oh. Linis na oh. May nag-grass cutter dito. Sarap siguro magtayo ng bahay dito. Tapos ganda yung mga So, shout out kay Kuya na naglilinis. So, shout out dito sa Mamaw. Yan. Mga tropa. Masaya nung ride. Marami tayong na-meet na mga master doon sa taas. Sa revpal. Shout out sa inyo. Dito sa mga katropa na sumama. Arch Bikers T V. Jason. Whew. Nice. Yun. <laughs> Dito kami sa, dito ulit kami sa Circle. Sa Nuvali. So katulad ng dati, dito ulit kami naghiwa-hiwalay. So si June. Si June tsaka si si Robert. Kakanan na sila dyan sa ano, patungong Cabuyao. Kami, ayan, madami kami. Ito kami ng ano, sa Santa Rosa naman kami. Puro Santa Rosa.
Dito na kami.
Lahat ng gwapo, Santa Rosa. Pogi, Cabuyao.
Apogi.
Okay.
Payag na. Wala naman.
<laughs>
Buti ko yung katulad nung nakita natin, Arnie, na nakasando lang. Ay, nakabra lang.
Ah. Shout out sa lahat ng na-meet natin ng mga master doon sa taas. Shout out sa inyo.
Eh, dito na kami.
Yun, ingat, ingat.
Ah, eh.
Pre. Tara pa, dito na tayo sa Nuvali. Ay, yung lagoon, oh. May buhay yung fountain. Wow. Ayun, oh. Ganda. Ganda ng fountain. <laughs> No, no. <laughs> Yun, mga tropa, nandito na ako sa bahay. Tabi ko na si Bibi. Yeah. <laughs> Uh, salamat sa panonood. Tsaka doon sa mga hindi pa nakapag-subscribe, uh, pindutin nyo lang yung ano, subscribe button tsaka yung uh, yung notification bell para maging updated kayo sa mga susunod kong uh, mga video. Maraming salamat mga tropa. Bye-bye!